Alaga ni ano, Kuya Sidecar. Ayan o, meron na naman siyang rabbit. Bibigyan natin ng pagkain. Di ba, mga gulay-gulay? Ay, Bulik! May pagkain pa sila. Ayan, may pagkain pa naman sila. Bibigyan ko lang muna. Si Bulik may pagkain pa? Yung pusa may pagkain pa? Oh. Gutom na ba yan? Bulik! Bulik! Ah, Bulik oh. Oh, Bulik oh. Ta, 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 ta. Oh, kawawa naman. Gutom na siya oh. Oh. Kawawa naman si Bulik oh. Ayun, may mga alaga si Kuya, dami aso. Ayun si ano, si Aba. Tapos yung isa, ano ba pangalan nito? Dadala. Bilang ko si Bulik, ay si ano ng ano, cat food. Yung pusa. Yung aso nila, meron pa kasing pagkain eh. Kain ng rabbit. Eto te oh. Bigyan ko ng pagkain si Bulik kasi nakahalo sa dog food yung pagkain ni Bulik eh. Yan oh, gutom na gutom sa kanina oh. Pinakain ko ng cat food, kawawa. Kawawa naman yan. Ay, ay, grabe naman yan. Yung rabbit, kawawa naman yung rabbit. Nanginginig siya oh. Kumakain ikaw nito, baby? Oh. Oh, ah. Gutom na gutom na yan, kawawa. Bulik, ito may pagkain ka, huwag kang mag-alala, ha? Bigyan pa kita ng pagkain. Kawawa si Bulik, gutom na gutom. Opo, opo, opo. Ayan na, to, to, to. Oh, gutom. Bigay mo kay Bulik to kasi ibukod mo siya. Oo, ibukod mo lang yan. Huwag na ihalo sa cat dog food, ha? Huwag mo ihalo, kuya, ha? O, pagkain ng rabbit mo. Para sa rabbit yan. Gulay. Ay, kawawa naman, oh. Gutom na gutom ang baby. Hindi pa ikaw kumain? Kawawa naman. Nanginginig siya kanina. Dadala kita lagi ng gulay, baby, ha? Dadala kita lagi ng gulay, ha? Kawawa naman ikaw. Yung tubig, kawawa naman. Opo, oh.
Kakain na ikaw ha. Si Bulik gutom na gutom din guys. So, kanina pa ito nakadalawang kain na. Ayan po si Bulik guys. Anak ni Maymay yan. Pinaampon ko yan kay kuya. Nangayat na nga siya kasi naghahanap ng babae. Pinaampon ko siya kasi siya natitira doon na kuting. Ayan, salamat sa sponsor natin kay Mamo Dudes. Thank you, Mamo Dudes. Susuportahan natin to ng pagkain. Pati gulay. May pagkain pa yung aso. May mga aso siya, ang dami. Hi, Aba. Hello. May pagkain pa sila eh. Ito lang ang walang pagkain, si Bulik. At saka yung si Rabbit. Kawawa si Rabbit, oh. Ay, kawawa naman. Oh, gutom na gutom daw yan, baby. Nanginginig siya kanina. Lagi ikaw gutom, baby. Bibigyan kita lagi ng pagkain, ha? Huwag kang mag-alala, ha? Bibigyan kita palagi ng pagkain dito, ha? Pagdadaanan kita, ha? Lagi siya, dalan ko na lang siya ng ano ulit, ng gulay. Ha? Pwede mo naman hingian niya ng mga dahon-dahon dyan ng mga ano. Para hindi magutom, ha? Kasi kawawa minsan gutom, ha? Paborito niya yung carrots.
Oh, iniiwan ko pala.
Hindi na, ganyanin mo lang sa kanya.
Tama, ang bilis kumain.
Lagyan mo na siya ng lagi ng tubig kasi mainit, ha?
Oo.
Oo, tubig.
Kala ko hotdog.
Oo.
<laughs> Iniiwan ko muna, tatkatin ko.
Hindi na, okay lang yan. Lagyan mo siya ng tubig, ha? Okay, sige, bye-bye.